Hindi ulo, tiyan ang pa-check up.
Ha?
Ulo, tiyan, hindi ulo.
Si Vandam malakas kain, kaya dagdagan natin. Ah! Halika na, kain ka na.
Ano?
Doon ka, doon ka. May sinasabi si ano?
Sino?
Mylene.
Si Mylene. Buntis daw siya, ikaw ang ama. Ha?
Palagutan mo to. Ah. Pumunta ko dito penis ko.
Anong masasabi mo doon?
Penis ko, papatay.
Ako ama.
Oo.
Huh?
Bakit, bakit mo ginawa yon?
Ha?
Bakit mo ginawa?
Hindi. Eh, natulog ako. Lubaran yung tulog ko eh.
Ha?
Lubaran niya.
Natulog ka, inuhubaran.
Nakita mo, ikaw inuubuan ko, di ba?
Hindi nga, buntis ka talaga?
Pa-check up nga.
Ha?
Pa-check up.
Tayo ka, tayo ka, halika.
Mamaya mo na ipa. Pa-check up nga eh.
Marites, sa palagay mo, buntis ba to? Paano malalaman pag buntis yung hindi pinapacheck up? Kasi ang laki ng tiyan mo eh.
Pa-check up nga.
Ano, P T.
Ito, hindi ulo. Pa-check up, hindi ulo.
Ah, P T.
Ha? Oo.
Pa-check up, ito.
Ipa-check up ka.
Oo, itong ulo ko, hindi, it, itong tiyan ko, hindi ulo. Naman ako lukay.
Oo, kasi malaki ang tiyan mo eh.
Yun nga, ito nga, tiyan nga, hindi nga ulo eh.
Tapos nagiinom ka, nagyoyosi ka.
Kaya mo,
Bawal mag-inom, bawal magyosi pag buntis. Sinong tatay niyan?
kung sino-sino, si, si Joe Mary, si Joe Mary, si Marlon, Joe Mary, si Marlon.
Ay bakit kung sino-sino? Ha? Sino? Si Joe Marie.
Oo, si Marlon.
Si Marlon.
Oo.
Sino pa?
Si, si Samuel.
Samuel. Sino pa?
Si, si Rodel, patay na si Rodel ah. Sinakal ko. Matanda ko. Hindi alam.
Ba, paano, paano nangyari yun? Bakit ang daming ama?
Sabi mo na, eh, gusto ko eh. Sarap eh.
Ha?
Sarap.
Anong masarap? Kawawa naman ikaw pag ganun.
Kaya mo na. Wala kayong kape?
Meron, meron. Titim.
Ano yan?
Hindi, kakain muna tayong kanin. Di ba sabi mo, request mo adobong atay?
Oo.
Ayan, nagpaluto ako atay.
Nag-uungol nga.
Ha?
Nag-uungol.
Sino?
Yung lalaki.
Sino?
Yung lalaki lang. Eh, puta na eh. Ano magluto?
Tulog? Ba't nag-uungol?
Ewan. Tinig ko, yung lalaki niya, nag-uungol.
Huwag kayo, ah, Mainin, huwag kayong magtatabi ni Vandam, ha?
Eh, sabi ko nga eh, kinandot, kinandot na ako eh.
Ha?
Kinandot na ako eh.
Kailan?
Hindi na, hindi mo alam.
Loko kayo.
Hindi, siya luko, hindi ako.
Bawal yun.
Siya nga may gawa, hindi naman ako eh.
Huwag kayong magtatabi, ha? Hindi maganda yun.
Eh, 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 mo na nagpatabi sa akin, babae o lalaki.
Hindi ko alam. Bakit kayo magtatabi? Huwag kayo magtatabi.
Nag, nagtabi nga eh, ako tulog, di ba? Nasa mo ako umiga.
Oh, tulog ka. Tapos?
Oo. Yun.
Dapat huwag kang magpapaganon, bad yun.
Oo na. Nakakaya naman.
Ha?
Nakakaya.
Na, nahiya ka?
Eh, eh, natulog naman, umi- umigaw lang ako. Sabi ko, tutulog ako. Sabi mo, tulog ako.
Oh, tapos?
Yun. Eh, ba't yun na lang piniga niyo? Eh, hindi, pili, eh, hindi may gawa.
Pinahi... Humiga siya.
Oo. Ba't sabi ko, pag bawal dito lalaki.
Oo, bawal.
Eh, eh ba't nga, umiga eh.
Hindi ko alam.
Kaya ako natulog ako ah.
Kaya, kaya, <clears throat> kaya pala malaki tiyan mo, inabuntis ka na eh.
Hindi mo pa alam? Hindi ulo, ito tiyan.
Hinihingal ako. Talaga itong mga angel na to.
Hindi may gawa lalaki.
Ha?
Hindi may gawa lalaki.
Sino?
Siya.
Ano pangalan niya?
Hindi ko alam. Ano ba pangalan? Vandam.
Ano ba ginawa niya, Marites? Tumabi siya dito. Tinabihan niya.
Hindi ba, hindi, hindi ba tulog ako? Ano ba ano? Oo. Hindi ako may gawa.
Hmm. O, sa susunod, huwag mo na patatabihin, ha?
Hindi nga ako may gawa eh.
Kaya nga, sa susunod, pag tum...
Kausapin mo yung lalaki, hindi ako. Hindi ko alam yan. Ako basta ako na, dati umigaw mag-gawa.
Bakit may nangyari ba sa inyo?
Oo.
Ha? Mabilis naman.
Sabihin mo sa kanya. Pinindot ako. Sabi eh.
Ano sinabi niya sa'yo?
Uh, bigyan mo ako, bibili ako ng chocolate. Sabi ko, bili mo ako ng chocolate ah. Saka rose.
Ah, bibigyan ka daw niya ng cho...
Yung, yung parang bulaklak na kinuha mo kulay pula, yung gano'n.
Bi- bibigyan ka daw niya ng chocolate.
Hindi, pag pag yung pitas-pitas, pag yung pitas-pitas ah.
Sino nagpitas?
Parang yung, parang ano, yung sampagita.
May pamilya.
Bente lang yun ah.
twenty.
Oo.
Binigyan ka niya ng twenty.
Hindi nga bili dyan. Ay, pabili ng ano, sampagita.
Patay tayo dyan. Binigyan lang daw siya ng twenty.
Hindi nga ako bili dyan.
Tapos, ay, hindi ka binigyan.
Sabi, kung sabi mo ngayon, sabi mo kahit isang daan.
Oh, sige. Basta sa susunod, huwag nang magpapatabi para, para walang mangyari, ah.
Sabi, basta bili mo ako isang daan, may kinig na ako.
Oo. Hindi.
Bili mo ako isang daan.
May, may pera ka pa, eh.
Iniipag ko nga. Ano ba?
Bigyan kita isang daan. O, sige, mamaya.
Oo.
No?
Iniipag ko lang. Eh, kasi wala akong pambiling.
Dito ka, dito ka. Upo ka dito.
Kaya makita, nag-iingay nga yan.
Para kakain. Dito ka.
Kasi nagkanin. Dito kasi.
O, luto na. Dali na yung kaldero dito. Pakainin natin sila. Ayan, mga kababayan, si uh, Mylene, ang request niya, adobong ano, chicken atay. Kaya nagpaluto ako chicken atay. Tapos si Vandam, sa kabila si Vandam dito. Konti lang muna.
Yung sa...
Pagka, anong gusto mo, atay o gizzard?
Kaya pa. Mana, mana na ko ano, basta ano. Basta ulam.
Basta ulam.
Yun ang gusto ko. Walang talong.
Ah, wala. Sabi mo ano? Sabi mo, chicken atay.
May kaliwa lang ako kaliwa.
O pwede na yan. Hiningal ako, nalaman kong buntis. Nagulat ako mga, <laughs> mga kababayan, sabi niya buntis siya. Si Vandam daw yung ama.
Hindi ba na, hindi ba sabi mo, ako, ako inaantok eh. Sasakyan na ako, ako na ako sa sasakyan, no? Naantok na ako.
Ano, inaantok ka, tumabi sa'yo.
Hindi, sa sasakyan. Ano pa tulog ka kahapon bago doon. Sa sasakyan, ako na ako na.
Hmm.
Sasakyan.
Oh.
Yun, naantok na ako.
Oh, sige, kain ka na.
Walang tinidor na.
Ay, tinidor daw.
Kakakanay eh. Hindi ulo, tiyan ang pag-check up.
Ha?
Ulo, tiyan, hindi ulo.
Hindi, si Vandam malakas kain, kaya dagdagan natin. Ah. Halika na, kain ka na.
Kain ako.
Ulo?
Doon ka, doon ka. May sinasabi si ano?
Sino?
Maylin.
Si Maylin. Buntis daw siya, ikaw ang ama. Ha?
Palagutan mo to. Pumunta ko dito penis ko.
Ano masasabi mo doon?
Penis ko, papa.
Ako ama.
Oo.
Huh?
Bakit, bakit mo ginawa yon?
Ha?
Bakit mo ginawa?
Hindi. Eh, natulog ako. Lubaran yung soup ko eh.
Ha?
Lubaran niya.
Natulog kayo nuhubaran.
Nakita mo, ikaw inuubuan ko, di ba?
Oh, sige, kain kayo.
Hindi mo naubos mo yan. Totoo na sabi ko.
Hmm. Ihipan mo para hindi mainit.
Inuubo ko, eh, eh, walang tinidor.
Tinidor daw. Kain tayo. Ka makikisabay ako kain sa kanila, ma.
Dati dati eh, may lasa yung luto ah.
Ha?
May lasa, luto.
Yo?
Yung luto nila, may lasa.
Ay, masarap, siyempre.
Inuubos na yan. Pero, talaga, tinitignan ko.
Adobong banubanunan at anong baboy.
Oo. Masarap? Hindi, balon-balunan yan.
Banubanunan.
Mm-mm.
Dapat yung ulam ko eh, adobong putik eh.
Hindi.
Ha?
Hindi pwede yun.
Okay na eh.
Okay na yan.
Kung ano yun nandyan, pasalamatan natin, ha? Kasi request ni Maylin yan, yung adobong atay.
Ah, ayun, ah, ah, request na.
Sa, ba, bago to, birthday ko.
Adobong atay.
Ha?
Birthday ko bago taon.
Oo, sige. Ano gagawin natin sa birthday mo?
Spaghetti, saka sopas, saka teste, isang para, isang balot lang.
O, sige, kain muna kayo. Isang balot na. Hindi, pag magluto tayo, marami para lahat makakain.
Saka isang, yun nga. Hindi, isang balot na teste na malaki.
Oh. Hmm.
Saka isang dalawang boteng coke, yun lang.
Hmm. O, sige.
At, at hindi na tayo tayo may birthday.
Oo, ilang taon ka na nun?
Basta, mama ko nakakalam eh.
O, sige.
Basta bago taon.
Risky, kain na. Kay, pagkatapos niyo ng pagkain niyo.
Sabi tinidor.
Walang tinidor. Asan na tinidor, Marites? Hindi sila makakuha tinidor.
Hindi, ano yung lasa? Ganda lang kaya.
Nadaan daw kain.
Ha?
Ito, parang maubusan na.
Hayaan mo lang.
Yung ganda eh.
Gutom siya eh. Oh, sarap ng lutong ano, chicken adobo.
Oh. Ayan, kayo naman.
Ito tubig mo.
Ito, Marites, dito ka po. Sige na. Ay, sorry.
Dandahan.
Ayan.
Ay, malalaki.
Dito kami. <clears throat> Hoy, Rob! Kain na!
Sa mga mayaman, kakain na ng ganyan, nakakaya. Mayaman, sa T V ko nakita eh. Sa T V.
Masarap?
Masarap.
Hoy! Pusang gala. Sige, kain lang ha. Dagdag pa kanin, te.
Oo.
Busin mo na.
Oo.
Ba, malakas na kumain si Mylene ngayon ah.
Ito, favorite ko sito.
Oh. O, ubusin mo ah.
Oo.
Hindi pwede yung nagtatapon tayo ng kanin ah. Kain din ako, apa. Kala nyo sa akin, hindi nagugutom? Tao lang din ako.
Hirap tayo lang.
Ganyan po ang sabaw.
Hmm.
Sabaw. Wala nang ulam mo. May, hindi mo na ulam.
Hmm.
May kumuha ng ulam.
Ano ba yan? Kulang yung kanin.
Ano? Hindi mo gutom, no?
Pwede naman magsaing mamaya. Talagang magsaing ako. Kakain pa rin sila.
Matataba nga yan.
Hmm? Ay, dahan-dahan. Nag- nag-iisip ako na baka hindi niya maubos. Yung pansit kanto niya, iluto mo na lang ha.
Ah, luto mo pa si Tanto.
Dahil mamaya na, merienda na yun.
Mamaya, mamaya, mga,
Marinda na yan.
Kumakain pa yan eh.
mga gabi.
Marinda.
Hmm.
Gabi.
Ano oras? Ano oras lulutuin mo?
Gabi.
Kakain, kakain mo na ng kanin.
Gabi.
Maghanap ka na naman pagkain mamaya, madaling
Gabi.
Ayoko masimba.
araw.
Madaling araw.
Magsaing ulit kayo.
Eh, yung kakainin daga, pati santong ko.
Hindi, walang daga dyan.
Gabi ko nga.
Walang daga.
Wala.
Oh.
Walang ipis.
Wala rin.
Ay, teka, kunin ko yung...
Elepante meron yan.
Ito, elepante.
Hindi.
Ganun lang mga tao eh.
Teka na.
Nakakaya eh.
Ha?
Ikaw ang tatay.
Ano, lalaki, babae?
Babae.
Lalaki. Kamo-kamo.
Ayaw kong lalaki.
Gusto ko lalaki.
Ano bang gusto mo? Babae, lalaki?
Ito, babae. Ito ko. Ha?
Para kang titi mo? Subukan mo. Gusto lalaki, kaya tumboy ako. Sabi ko, okay mo kang bangkay.
Tapos ka na?
Napasakit.
Kaya naman kumain.
Kaya babatukan mo. Nagturo na sa akin. Yung ganun namin, ikaw, ikaw yung bangkay. Naka, na, naala ko kanya. Si Rodel eh. Bangkay talaga.
Love.
Sa nakal ko.
Love. Ayos.
Ay.
Cobra, gusto mo?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Cobra. Patibay.
Hmm.
Walang tatlo.
Oh, baka kaya, walang gamitin ng kutsara mo, ha? Dali!
Magsaing ulit.
Ha? Tatayo ulit.
Mamaya, magsaing ulit.
Ha? Dalawa lang.
Mm-mm.
Kuha mo dalawa.
Mamaya ulit, magsasaing. Para may ulam ka.
Pa- Para may ulang ako.
Mm-mm.
Tatay, mab- nabitin ako eh.
Malakas na talaga kumain. <laughs>
Hindi dinamihan ni Marites yung sinaing niya eh.
Umiyak ka naman.
Baka po kasi sumobra eh.
Umiyak ka naman.
Madali naman magsaing.
Ah, Datarangke, bukas, ang uling natin, dupis.
Hmm?
Dupis.
Eh, pagka nito, lagay, atin atin lagay yung lason.
Dupis ang uling natin.
Bopis?
Oh.
Mahirap lutuin yun.
Nakakaya.
Meron pang lutuin yun. Eh.
Ay, lagay yung lason. Hindi mo. Ako kawawa.
Iba na lang. Ang chicken curry. Pwede rin.
Hmm.
Mataing sa pag pagkaingin ko. Bruno.
Saka na pabili. Bibili ako ng chicken curry.
Yan. Ayun, maraming pera eh.
Ikaw, marami ka ng pera eh.
Hindi ako mayaman.
Nagpagkano ko.
Mayaman yun eh.
Hindi siyang kainin mo. Tawag dito. Hindi siya mayaman. Tawa din ako. Kapatid ko, ganyan katakaw. Siya ping, dambuhala. Ganyan kalaki. Makulit lang.
Datarangke, ano oras na
Hmm.
Ini
Datarangke?
Hmm?
iniwan ko ganyan kalit yun.
Datarangke, ano oras na?
Eh, dambuhala na. Ang laki nga na, oh.
Alas singko.
Alas singko.
Kubur sa akin eh. Tawag sa akin, Ate
Hmm.
Ano?
Mylene.
Ah, gabi na, hapon na.
Iniwan ko ah.
Hapon na.
Hapon na.
Hmm.
Hmm, tayo, apo nga eh. Kaya, hindi na bebete. Hindi, buti pala kayong ato.
Malayan.
Meron.
Oo.
Ano lahi na?
Bandam.
Hindi mo mga sila.
Anong kanin?
Kasi lang.
Magsaing kayo ulit.
Ah, ito ko. Ito ko. Ah, lempo, pati lechon manok.
Ah.
Lempo, lechon manok.
Oo.
Burrito ko yun eh.
Pabor.
Lempo, lechon manok eh.
Lahat naman pa.
Di ba may pera ka?
Ah, ah.
Ha? May pera ka, di ba?
Wala nga eh.
Meron niya, barya.
Lahat paborito niya eh.
Tama ko.
Ayoko.
Ano mo na yun?
Eh, eh, datarangke.
Bigyan mo kay Sam.
Datarangke.
Lahat paborito.
Yung takaw niya eh.
Ang pala yung tabi kami matangkad.
Kala ko magbaril.
Yung dati nga, si Sampa, madaling takipon. Sino yun?
Sino yun?
Yung tabi kami matangkad.
Fernando po?
Hindi, yung tabi kami matangkad, yung natulungan mo, napanood kong uh, sa YouTube, yung matangkad yung dating artista, yung, yung madaling takip ang pala niya.
Ay, si ano?
Dan Alvaro.
Si ano, si Capre.
Yung malaking tao, hindi, hindi mo pantay.
Ah, si Raul Lonadillo.
Hindi ko nakita yun eh.
Raul.
Hindi, ito ko lang kita.
Andyan lang yan.
Saan?
Matabi-tabi.
Diba, <laughs> diba nasa yun?
Diyan nga lang sa Laguna.
Kaya, kaya ganito ah.
Laguna.
Hmm.
Ha?
Ano ta, ano ta, mayaman ta, mahirap.
Mayaman.
Ano trabaho niya?
Basketball.
Basketball. Pati na, pati na natanggal ta.
Hindi ah, naglalaro pa. Nasa Batang Quiapo pa nga.
Ano ti, bay, ano ti, Si, si, ang pangalan niya si Raul. Ba't si, si Raul, nandun na, uh, Bata Piapo. Paano ako? Dapat nandun ako, Bata Piapo eh.
Hmm?
Oh, dapat nandun, nandun ako, Bata Piapo eh. Ba't na, ba't na, nandun si Raul, Bata Piapo, Bata Piapo.
Ah, hindi. Eh, artista yun eh.
Paano ako? Sino?
Raul.
Hindi, hindi pwede yun. Ito ko, si Raul, dapat tanggalin ng bata, Bata Piapo. Ako papalit doon.
Hindi, kailangan nila malaki. Ikaw, unano ka eh. O, tayo ka.
Oh.
O, ang liit. Si Raul, ganyan, malaki.
Malaki.
Oo.
Nari, nari, ah, matangkad, maraming tawa ko.
O.
Kukuha ng bata, bata Piapo.
O, pwede. Pag, pag malaki ka, dadaling kita dun sa Batang Quiapo.
Tanda pa ko.
Oo.
Ano dala ko? Ah, amalay. Ah, dadalo ko.
Oo. Hindi, walis.
Ba't yung wali?
Siyempre, maliit ka eh. Pag malaki ka, bigay sa'yo, Armalite.
Mapa amalay.
Eh, maliit ka, bigay sa'yo, map, tsaka walis.
Ba't yung mga wali? Ano eh? Lahat ng mga, lahat ng mga manson, ninising ko.
Oo.
Tara sahod ko.
Hindi, tanungin natin kay Coco.
Tara sahod ko.
Tanungin mo kay Coco, mapapanood niya to. Sabihin mo, oh, halimbawa, mapapanood ni Coco, ano sasabihin mo sa kanya para matanggap ka niya sa Batang Quiapo?
Ah, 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 Chocomaiten, Aslew artista, bata, ah, bata Piapo. Ah, tanayin ko trabaho artista. Tulungan mo ako Chocomaiten. Ah, para, para mapasok ko ang bata Piapong artista. Tapos gawin kitang amo. Lahat ng utos mo, sundin ko. Ah, Chocomaiten, yung lahat ng tasya mo, babatay. Yung tasya ni, si, tas, tasya ni, yung tasya ni Tanggol, yung bubos yung bubong. Ano tatak yung bubos?
Oo.
Ano tatak yun?
Oo. Ha?
Ang tasya ni, uh, to, ah, Chocomaiten, bubos yung bubong, napindot, sasarado, tapos yung pinto, angat, ano tawag yun?
Oo. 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 Oh. Burgari.
Ah, ano bibigay sa akin yun? Papayag si, si, si Tanggol.
Oo, kausapin mo para ibigay niya. Oh, ipakita mo yung talent mo. Anong talent mo?
Okay. Papakita.
Oo. Ay, eh, kaya lang pagdating mo doon, ibibigay nga daw niya sa'yo, ano, walis tsaka map.
Ba't, ba't wala, Max? Ah.
<laughs> Ayaw mo na walis.
Hindi, ito babantay ko ti, ti, ti Tanggol eh.
Pero siyempre, sa umpisa, daan ka muna sa linis-linis. Pag nakita niya yung talent mo, saka kanya kukunin na sidekick.
Ay, ano, dala balita ko. Yung dala ni ti Tanggol, yung diamond.
Oo.
Ataw, ataw ko yung diamond ni Tanggol, apa, ataw yun.
Ha?
Yung, yung, yung malaking pera yun.
Diamond. Mm.
Eh, apat ang, apat ang, ring yun. Sabi ko, Tanggol, akin lang yung diamond mo eh.
Mm-mm.
Ti Tanggol mong diamond na, bibigay tayo nun.
Bibigay niya.
Ah, ano, yung diamond niya, mamahalin yun.
Oo.
Tano yung diamond ni.
Tanungin mo sa kanya, sasagutin ka niya.
Sino?
Tanggol.
Tanggol, yung diamond ni, yung diamond mo, mamahalin yan. Ah, ring yun.
Pa, pati ti, ti Tanggol, maraming pera. Ako wala akong pera. Pa,
Eh, magkaiba kayo eh.
<laughs> ano pa iba?
Eh, artista yun eh.
Ha?
Ikaw hindi artista.
Nga, nga artista ko. Nga, nga artista ko. Mayaman na, marami ako, marami akong pera. Meron ako sote.
Oh.
Dito, wala ako dito.
Mm-mm. Oh, hindi ka na pupunta sa akin pag mayaman ka eh.
Mayaman ako, marami. Hindi, okay lang. Mayaman ako. Dadarake. Mayaman ako, marami na akong punta. Mayaman ako, marami na akong pera. Lalapitan kita. Pwede yun.
Mm-mm.
Ha?
Oh, salamat.
Alam, alam yung dito yung gold. Atawag ko dito yung gold. Atawag doon.
Hmm?
Yung, tapos bibigyan kita.
Gold bar. Ay, salamat.
Na, na, ilan, ilan bibigyan tayo?
Dahan-dahan na salita.
Lima.
Dahan-dahan daw lang.
Hindi, hindi.
Sige, kausapin mo.
Datarang kay.
Ah.
Ilan, ilan bibigyan sa'yo?
Siya, kausapin mo, kausapin mo.
Lima.
Dahan-dahan mo.
Hmm.
<laughs>
May sinasabi si Maylin.
Eh, paano, paano kayo nahabol?
Ano?
Dahan-dahan na salita.
<laughs>
Kiko Martin. Oh.
Hindi,
Ulit.
Ah, ah, ulit daw.
ito kumain,
Ano?
ah, aslay kong artista.
Pogi.
Pugi.
Nakababait.
Mabait.
Ayun. Yung, ah,
<laughs> Datarang kay. Datarang kay. Yung dinto.
ma, ma, makakarindi.
Dat,
Nakakarindi.
Oo.
Bakit?
Ito mga sa at lagi.
Paano ba siya magsalita?
Ah, ah.
Turuan mo siya.
Hindi ano nga eh.
datarang kay.
Ako nang ano eh.
Tanong dito. Manon dinto, man.
Mahal.
Tanong dinto. Tano.
Ah, hindi ko alam magkano eh, pero basta mahal.
Oh, alam ko yun eh.
Oh, magkano?
Yung dinto.
Oh.
Yung dinto. Yung dinto. Dadala mo. Ah, uh, atawag, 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 uh, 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 timbangan.
Hindi ko tagal dito.
Oo.
Lahat ng dinto, timbangan.
Oo.
Tanong dinto. Apat ang rin yun.
Mm-mm. Oo. Pag marami ka ng pera, magpapakasal na kayo ni Maylin.
Sino?
Maylin. Eh, siya daw, ikaw daw ang tatay eh.
Hindi.
Mami ka, pinandot mo ako. Ba't nakita nang ako nagubo ng pantalon? Nakita niya na? Oo. Eh, hindi ikaw nagubo.
Oh.
Di ba kung nakita na nakita niyo?
Ano bang ginawa mo daw?
Hindi, natulog ako. No, parang ko eh.
Oh. Ha? Eh, sabi niya, oh, natulog daw siya.
Hindi, natulog ka? Nagtinugbong ka. Pinindot mo ako eh.
Eh.
Pero,
Tinan mo, tahimik siya. Tahimik si, ano, Vandam, pagka sinasabihan ni Maylin.
kung ganito, ba't yung kanin dito inubos mo? Dito to, ang ganito to. Diba?
Nasabihan ako, malakas kumain.
Ha?
Malas, malas, malas kumain. Nasabihan ako.
Oo.
Eh, tama naman yung ataka mo ah.
Okay lang yan. Kain lang ng kain, no?
Kain-kain lang.
Mm-hmm. Walang problema yan.
Pag, pag nagsawa,
Oh, so, dito lang kayo, ha? Alis na ako. Si Marites muna ang kasama nyo, ha?
saan kayo pupunta?
Sa Manila ako matutulog ngayon.
Mandaluyong?
Hindi, Manila.
Ah.
Maynila.
Babalikan ko kayo rito bukas na umaga.
Talo ko, iwan mo ako sa daan. Oh, oh, nilimutan ko. Hindi tayo, iniipang mo na yun. Salamat.
Mm.
Ayun.
Meron na. Binigyan ko na yan.
Magkano?
one hundred din. Dalawang fifty.
Tatarangke, yung pera mo, yung pera, yung pera mo, hindi na maubos yung pera mo. Ah.
Bakit?
Ha?
Nangyari kaya?
Pa, alam mo yung libo-libo, bibilangan mo akong libo-libo eh.
Ah. Oh.
Yung, yung, yung mata pa ng pera, abot yung ah, two hundred fifty thousand.
Hmm.
Oh, libo-libo. Ah, bibilangan mo ako eh.
Oo. Sige, dito lang kayo, ha?
Oh.
Huwag kayong mag-away-away, ha?
<laughs> Datarangke, may sabi ko datarangke. Ah, bigyan mo akong tulubong.
Oo, sige, sige. Okay. So,
<laughs> Datarangke.
Ako na nabi mo pasalubong nga.
oo, sige, sige.
Chocolate.
Ano pa sa lubong gusto?
Chocolate.
Ha?
Chocolate. Ah, dalawa.
Ah, chocolate.
Hmm.
Datarangke. Ah, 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 yung tulubong ko, ah, ah, pinapon Diyos,
Ayun. Maganda yun.
Pineapple.
talata.
Bakit kailangan mo pineapple juice?
Kaya mo na.
Hindi, tatay, ah, sunado ko yung ah, ah, pinapon Diyos sa talata eh.
Oh, sige, sige.
Oh.
Oh, huwag kayo, behave kayo, ha? Si, si Nanay Marites ang kasama nyo. Huwag kayo mag-away-away, ha?
<laughs> Meron pa. Ah, ah, Piattos.
Piattos, oh, sige, okay.
Uh.
Malaki?
Oh, sit down na.
Malaki bibigay mo?
Oo. Ano?
Ah, malaki nga. Ate, ate.
Datarangke.
Marites, okay na sila, ha? Huwag mo, huwag mo silang pagtatabihin, ha?
Datarangke.
Babantayan mo, ha?
Datarangke, tupaw.
So, ang dami naman.
Ah, dahil naman, di ko kakain mo lang eh.
Tama na yun.
Hindi. Ah, tokoyaki. Dala mo tokoyaki.
Ayun, tsaka natin.
Ano na, ah.
Tsokolate?
Hindi. Ah, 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 tokoyaki yung bilog.
Umiyak ka naman.
To, tokoyaki bilog. Ah.
Tsokolate?
Hindi. Tatayaki. Tatayaki.
Katayaki?
Tatayaki yung bilog.
Ah, takoyaki.
Oh.
Huwag mo ibili.
Bakit?
Eh, nakakaya.
Ha?
Ang bili mo, isang chichirya na ganyang kalaki lang.
Hindi,
Oo.
Tama din.
tatayaki niya lang.
Oh, takoyaki na lang.
Hindi, wag, wag mo bibili.
Oh, dala mo tatayaki ah.
Oh, sige, sige.
Oh.
Okay. Basta behave lang kayo dito, ha?
Oh. Teka, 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 bibili tatayaki.
Ako nang bahala dun.
<laughs> Ikaw pa, ikaw pala sa akin.
Oo. Oo. Oh, sige, behave lang kayo, ha?
Ito na chichirya
Ikaw,
Busog na.
nila.
disit, disit, disit pa, disit.
Kawawa pala.
Ha?
Hmm, disit ko, lang kang inog.
Ay, may dessert ka pang nalalaman. <coughs> Hindi tayo mayaman, mahirap lang tayo. Kaya ang importante, may bahay tayo, may pagkain tayo, hindi kayo natutulog sa kalsada.
Oh, may bahay tayo, may pagkain. Oh.
Hindi na kain yan.
Hintayin natin yung mga pamilya nyo kumontak, ha?
Pati, pati yung nanay tatay, yung mga kapatid ko, tatawagan ka.
Opo.
Ano oras?
Eh, hintayin lang natin. Basta sumunod kayo sa utos ni Nanay Marites, ha?
Oh, oh, susunod ako.
Okay.
Bantayan mo, Marites, baka tatabi na naman, ha? Okay.
Biglang tumabi. Ako tuloy nakahiga eh. Biglang tumabi, di ba?
Ha?
Na, nakahiga ako. Di ba sabi ko, tulog muna ako. Di ba nakita mo?
Hmm.
Biglang tumabi.
Hmm.
Nakaganon ako eh. Naamoy, naamoy ko na eh.
Hmm.
Yan. Alam ko, ko may tuma- tumabi sa akin.
Ah, pag may tumatabi sa'yo, naaamoy mo kung sino.
Alam ko tulog ako. Oo. Nakita mo, na, na, amoy patay.
Ano amoy?
<laughs> Hindi ito. Alam ko sino eh. Alam ko yun.
Oo.
Malaman lang yung tulog.
Oh, sige, alis na ako. Bye-bye.
Yan ang babalik. Ano bang araw ngayon?
Mamaya umaga, balik ako.
Anong araw ngayon?
Ah, Martes.
Bukas, Huwebes.
Oo.
Kailan mo, kailan mo pa uwi sa kanila?
Dati lang dito ko na natulog. Huwag ka uwi.
Hindi tayo, hindi
Makati. Dito
Ba
makatagal.
na natulog.
bakit?
Ha?
Ay, may, pa, kawawa naman yung mga kasama natin dun sa Makati.
Ayun ba mo? Ayun ba mo?
Kasi sa Makati, andun din si ano, si Perjoy. Chicheck ko rin sila.
Pati si, si Ate Rizal.
O, sige, bye-bye na. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, oh, pansamantala ako'y magpapaalam sa inyong lahat. At ah, andito naman si Marites para magbantay sa kanila. Andito din si Kuya Rab. Andito rin si Yuri. Ayan. Maraming maraming salamat. At syempre, nandito rin si Sam Motovlog para magbantay sa kanila. God bless po sa atin lahat mga kababayan. Thank you po.